Tama mo lang na yan. Sige lang, Nay. Relax mo lang. Huwag mo na isama yung katawan mo, Nay. Hindi lang. <laughs> Okay lang, Nay?
Mm.
<laughs> Lagyan natin ito. Malutong eh.
Ay, Mike.
Nay, relax lang ulit. Sama mo lang, Nay. <laughs> Tawa si nanay. Nakakatawa pa si nanay mamaya. Yari na. Dito ako na sa kabila. Testing natin ito. Masakit din ito na konti, no?
Ang sakit din hindi.
Oo nga, masakit din yan. Hindi mo rin masagad. Ito, isa pa. Okay, masakit talaga, no? Grabe. Dagdagan ko na ha. Relax lang. Huwag mo lang naipigilan. Relax mo lang. Sama mo lang sa relax lang. Okay, isa pa na. Okay. Matita muna ako na isa hindi masyadong masakit, ha. Dikit lang. Lambutan mo lang na, huwag matigasan. Relax. Yun. Tunay, naramdaman mo yun. So, ganun din ang mangyayari sa kabila.
Mm.
Pero medyo mas masakit kasi
Ito na, ano to dito eh. Parang nahawaan na.
nahawaan na. Hindi na yung nahawaan.
<laughs> Masakit na rin.
Talagang ano. <laughs> Sige lang po. Relax lang po. Ah. Lambot lang na. Huwag mo na pigilan. Relax lang. Inhale ka na. Ganun. Tapos, sa panay. Sa panay.
Okay.
Huwag na pigilan. Relax mo lang. Okay. Pinigilan mo na yan. Tigas mo pumigil eh. <laughs>
Sakit.
Yan na, sobra talaga yan. Nagpigil ka na eh. Di ba?
Hindi, ano mo lang, i-relax mo lang, ay parang gano'n mo lang ba?
Oo, hindi mo ni-relax eh.
Sakit.
Masakit po yan.
Nagkaano talaga yun, nagkaano na, nagkalaman na eh.
Iyak ka lang, Nay.
Okay lang yan, ma'am.
<laughs> Oo, wag yuyuko, wag yuyuko. Taas mo lang ulo, Nay.
Talaga yung ganyan.
Yan, Nay, iyak lang. Napaiyak si nanay, ha?
Pero maging okay din naman yan.
Okay.
Mas nahihirapan kasi siya kapag hindi talaga anuhin.
Araw-araw nararamdaman na.
Aray ko, napunit na. Ang jogging pants. Sige lang, Nay, relax mo lang, ha? Tingnan na natin. Ayun. Sige na, ubusin na natin yung ano mo na iyak.
Tiisin mo lang, Nay. Huwag mo tigasan, Nay. Huwag mo tigasan.
Magiging okay din naman yun.
Ay, kaya!
Sige, Nay. Ito na, Nay. Ito na, Nay. Huwag mo, Nay.
Hindi ko na kaya!
Huwag, Nay.
Hindi ko na kaya! Ay!
Iyan na, Nay. Naramdaman mo, Nay? Sige lang, Nay. Iyak ka lang, Nay. Tanggal ko na yung lock. Oo. Naramdaman mo, Nay? Hindi lumagutok?
Oo.
<laughs> Oo. Kaya, Nay, medyo makaka-relax na siya. Pero masakit pa rin. Oo.
Kasi di ba yung buto niya, wala na siya dun sa cartilage.
Actually, parang ganon, pero nag-lock na kasi siya. Kasi nung sumakit siya, hindi niya na masyadong ginalaw. Parang ganyan na lang. Oo. Hanggang sa tumagal na, ganon lang. Hanggang, oo.
So kaya parang frozen talaga siya.
Ganon mo na yung kamay mo, Nay. Alam ko masakit yan saka walang lakas. Sige lang, Nay. Try mo lang. Pagsamahin mo ganon. Yan. Tapos iunat mo lang muna. Harap ka lang, Nay, dito, Nay. Pantay ka lang ng upo. Yan. O, sige, Nay. Dahan-dahan mo lang sa itaas. Sige lang, Nay. Dahan-dahan lang, Nay. Sige lang. Taas mo pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa, Nay. Konti pa. Oh.
Umangat nga.
Wow! Di ba, Nay? Medyo masakit lang, no? Sige pa, Nay. Taas mo pa. Oh, yan, oh. Di ba natataas niya na? Oh.
Kanina
Halos dito na kanina, dito pagtaas ko, halos dito lang, di ba? Ganyan lang, oh. So ngayon, natataas na natin ay siya kasi napuwersa ko na siya ng konti.
sinasama na
So yung frozen shoulder kasi talagang pag hindi siya napuwersa, basta tama lang, yun.
Kaya nga.
Pantay pa naman yung balikat ni nanay. Kaso lang, pag inaangat niya, sumasama na ng ganun siya. Ano na, kamusta yung sakit niya? Sobra pa rin? Hindi na masyado. Pag ginagalaw mo na, sige, galawin mo.
Masyado pero malakas.
Walang lakas. Oh. Yung sakit niya na nabawasan na, no?
talaga na Facebook na ano na natin siya eh.
Nanay? Oo. Kasi natanggal na natin yung parang lock niya pag tinataas mo. Yun yung tok. Yun na yun siya.
Kaya nga po yun.
Oo. Kaso lang yung pag ganito na yung paloob, yun yung hindi ko pa natanggal. <laughs> Kasi pinigilan mo na, nagtigas ka eh.
Ay, sakit eh.
<laughs> Oh, hindi, ganun po talaga yun siya kasi, kumbaga, pag hindi natin siya natanggal, mas masakit po yan siya.
Ganyan talaga yun siya.
Tapos lalala pa yan siya ng lalala. Sige lang, Nay. Relax ka lang, ha? Dito lang daw, Nay. Sa kabila. Relax mo lang, Nay, ha? O, try ko na dito, ha?
Ay, sakit niya.
Sige lang po, sige lang. Basta, wag mo na, relax mo lang siya.
Ano lang, pamisahan lang.
Hindi naman kasi kailangan araw-araw mo maramdaman.
Ayan, medyo mas mataas na siya, oh. Ano na, kamusta pag ganito? Hindi na siya ganun kasakit?
Hindi na masyado.
Oo. Medyo na-relax na ito. Ito na, pag ganito. Ayan, okay na, oh. Oh, Nay, di ba? Kanina pag ginaganito ko, ganun lang eh. Oh, yan oh, naiikot na siya, oh. Okay. Sa panay ha. Wait lang, Nay. Umiipit itong ano mo eh. Sige lang, okay lang po. Wala lang siyang lakas konti. Sige, Nay. Higa ka na, Nay, dito, Nay. Higa ka. Medyo okay na yung balikat niya. Kaya medyo na-relax na siya kasi parang hindi na masyadong masakit. Kaso lang, walang lakas.
Wala kang lakas.
Sige na, yan. Ganyan ka lang. Straight mo lang yan, ay. Relax lang, ha. Lambutan mo lang yung siko. Ayan, naninigas na naman yung siko. <laughs> Okay. Lambutan mo lang, Nay. Relax. Okay. Isa pa. Okay. Lambot lang, Nay. Uy. Nagpawisan si nanay, ah. <laughs> Sakit eh. Pag masakit na, wag mo siya, anong tawag nito? Wag mo siya i-baby. Dapat yung masakit, pilitin mo na siya igalaw. Kasi pag di mo siya ginalaw, lalala yan siya. Bagsak mo lang na yung balikat mo. Yan.
Bluetooth mode.
<laughs> Isa pa na, lambot. Straight ko lang yan ay. Up, lambot. Ito ulit. Pinagpawisan si nanay eh. Lambutan mo lang na yung siko. Yan, uta, naninigas ka na naman eh. <laughs> Lambot lang, huwag mo tigasan. Okay, lagyan natin dito. Sige na, bagsak mo ng balikat. Lambutan mo lang. Relax. Inhale ka lang. Lambutan mo lang. Inhale. Huwag mo tigasan na, huwag mo tigasan. Diyan lang sa tenga. Inhale lang ulit. Exhale. Hindi ka masakit? Masakit pa rin, konti.
Sakit pa. Hindi pa konti.
<laughs> Sige lang po. Basta relax lang na ha. Sige lang. Sa panay. Huwag mo labanan na, relax lang.
Ha?
Relax lang siya.
Sabi na normal lang ang dugo mo.
Ito na. Lambot lang.
Live mode.
Yung kamay mo na ngayon, lalagay mo na dito. Yan. Tapos na ibababa mo lang siya, relax. Yung kabila rin ay, try mo daw. Hindi dito din sa, yan, yan. Dito rin.
Parang gawin unan yung kamay.
Yan, sige lang. Tapos parang baba mo lang ay ganon. Yung kabila rin ay, sige lang. Ay, hindi pa kaya. Sige na, ganyan lang din talaga. Kasi tinesting ko lang kung kaya na eh. Taas ko lang konti dito. Sige na, baba mo lang dito. Sige lang, Nay. Baba mo lang. Sige lang, Nay. Sige lang, Nay. Sige lang, sige lang. Sige lang, Nay. Relax mo lang. Sige lang, yung kaya lang, Nay. Hanggang saan? Sige pa, Nay. Baba mo pa. Alam ko kaya pa. Yan. O, di ba? Sige pa. Di ba medyo masakit? Ano lang to?
Sakit.
Konti lang to, Nay.
Ay.
Sige lang, Nay. Hanggang saan? Sabihin mo pag hanggang dulo na lang, ha?
Ay. Ay. Tama na.
Nay, huwag ka sasama, Nay. Huwag ka sasama.
Agay.
Huwag ka sasama, Nay. Konti na lang to.
Agay, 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 agay.
Okay. Wala na nga. <laughs> Oo, medyo ano lang, masakit lang siya pag ginanon. Pero halos kaya na ni nanay. Mm. Nanay. Sabi nanay, iyak na naman ako. <laughs> Sige lang, naiyak lang. Mas mahirap po yan siya pag pigilan niya yung iyak.
Sakit pa talaga siya. Dami ko napapanood na ganyan. Kaya iba sumisigaw.
Ay, yung iba halos may mahimatay pa dyan.
Kaya nga po.
Mm. Masakit. Sa panay, palit tayo, dagdagan natin una naman ay. Yan. Sabi nanay, iyak na naman ako. O, nay, tagilid ka na, harap ka dito sa akin. Konti na lang din to. Sige na. Yan. Kapit ka lang dyan eh.
Siyempre, pag matagal, pero kung naagapan sa mga agad.
Lapit ka dito na konti. Ito, put. Yan, okay. Straight yung paa. O, huwag ka lalayo, nay. Ihuhulog talaga kita. Joke lang. <laughs> Tama ka na eh. <laughs> Sige na. Dito, kapitan mo lang to. Yan. Relax lang ha. Dito na, kapitan mo to. Yan. Nay, ang gagawin ko sa'yo, parang tatagilid-tagilid ko lang. Yun, lumagotok na kaagad. Oh. Relax lang na yan. Huwag mo na pigilan. Straight mo lang yung paa mo na eh. Yung itong isa. Itong isa. Yan. Yan. Mm. <laughs> Yung kabila na, dito ka harap naman sa kabila. Yan, maiipit mo siya. Tignan mo lang kung masakit o hindi. Masakit? Hindi. Hindi na. Pag naipit, yan. Okay lang?
Masyado na hindi na masyado.
Dito lang.
Hindi, dito na lang. Okay na yan. Walang problema yan kasi sa kamay na lang yan siya. Sa braso, kumbaga sa laman na lang siya. Lapit yan ay. Yan.
Oh, relax lang, Nay. Kapit ka ulit yan. Yan. Shoot lang ako dito. Oh, basta gaganyan ko lang na yan. Oh, relax lang. Up, up, lumagotok na kaagad. Oh, relax lang, Nay. Isa pa, Nay. Huwag mo pigilan. Huwag mo pigilan to, Nay. Hinga ka. Exhale. Okay. Nauna na yung lagotok niya. Sige po. Oh, straight lang, Nay. Straight din to. Okay lang? <laughs> Sabi nanay, okay lang. <laughs> Ganyan mo daw na yung kamay mo habang nakahiga. Tatanggalin natin yung unan. Wait lang. O, sige na, itaas mo. Straight mo muna na. Yung huwag mong baluktutin to. Sige lang, yan. Tapos diretso mo hanggang sa likod. Sige. Sige pa. Sige pa.
Hindi pa rin nakaya niya angat mo na.
Sige pa. Sige pa, Nay. Kasi wala pang lakas, no? Okay lang yan.
Dito.
Saan yung masakit sa kanya na ngayon? Dito o dito?
Dito wala puno.
Ah, sa puno.
Dating na yan dito.
Na, okay lang yan. Yung dito lang kailangan natin matanggal yun sa puno. Pag dito na, masakit pa, hindi na. Pag ginaganyan ko. Hindi na rin.
Hindi.
Ah, okay. Dito.
Diyan yan ang masakit.
Pero ngayon, wala.
Sakit pa rin.
Konti. Okay, sige na. Upo ka naman ay. Upo lang, harap doon kay kuya. Harap ka doon ay. Okay. Sige na, tsinelas ka.
Serious ka lang.
Tsinelas ka na. Tayo ka na, tayo. Suotin mo yung tsinelas mo na. Tapos na ilakad dito sa likod. Ayan, dito tayo na. Ayan, sige na. Dito ka sa may pader banda. Yan, yan, yan. Sige, talikod ka dyan na. Yan. Okay. Ganyan mo na yung kamay mo. Sige na. Tapos taas mo. Abutin mo yung pader. Sige pa. Huwag mo babaluktot ha. Straight lang. Sige, abot mo yung pader sa likod. Tapos tagalan mo na pag naabot na yan. 1, 2, 3. O, di ba? O, Nay. O, may sakit lang siya. Pero ang maganda, taas niya na.
Ano na lang yan, yung parang konting exercise.
Exercise na lang. Tsaka pag nawala yung pain niyan, yun ay, sabi ko, yung pinagawa ko na yun sa'yo, ay every morning, dikit ka lang dyan sa pader. Tapos gano'n mo yung kamay mo. Tapos abutin mo siya na pag naabot mo dito, steady mo lang, bilang ka 8 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos dahan-dahan lang na ibaba. O, sige daw na, testing. Ganun mo lang. Sige, taas. Abutin mo yung likod. Sige pa.
Sige pa, taas mo lang kamay mo. Sige lang. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dahan-dahan baba. Yan. Oh. Sabi nanay, kaya na. Masakit lang kasi bagong ano eh. Bagong putol. Ay, bagong putol. Bagong putol eh. <laughs> Ano na ipakiramdam mo ngayon sa kanya? Mas masarap na siya itaas, no?
Hindi na masyadong sakit.
Wala lang lakas. Kasi po ano yun siya, yung bago lang siya talaga na ano, na tanggal natin yung lock niya. Yung lagutok na kanina, di ba? Tok. <laughs> Yung una nga hindi eh, yung ganun.
Oo.
Pinigilan kasi ni nanay, grabe pigil eh. Ang tigas eh.
Grabe sakit eh.
Hindi ko na magalaw eh.
Ganun talaga yun.
Oo.
Pero kung naagapan siguro yung kaagad,
Specialist sana no.
Ay, kung dati pa,
hindi
Oo.
oo.
yun ganun kasakit.
Oo, hindi siya ganun kasakit. Yung mas maganda yung kunyari, yung unang,
Ilan, may taon na ba yun, no?
Ano ko, 1 year and a half ko yun?
Ilang taon na to? Doon pa na doon kami sa Bacungan.
ilang taon na kayo galing Bacungan?
Tagal na yun, 3 taon.
Mga one year and a half na ako.
Hindi.
3 taon na daw eh.
Pero sobra na eh.
Yung sa Bacungan kayo, anong ano lang, 2023, di ba yun?
Oo.
Anong year ba yun?
2025. 2023 yun?
Yun.
Sa 2 taon.
Sa mga dalawa, magtatatlo siguro nga rin.
3 taon.
Mga ganun. Pero naipakiramdam mo ngayon, hindi na siya ganun katulad dati na sobrang sakit. Ngayon lang, wala lang lakas.
Nagkakirot. <laughs>
Ngayon lang walang lakas na, Nay.
Ha?
Wala lang siyang lakas.
Labas ng lakas.
Oo, wala lang po lakas.
Nagkakirot pa.
Hindi niya kasi pinansin
Oo.
Nagkakirot sa kagaya na.
yung ano, yung ganyan niya.
Sakit.
Tapos, parang na-trigger lang siya nung na-admit siya sa ospital.
Ano ba yan?
Admit kasi siya kasi meron siyang ano, parang annular pancreas.
Diabetes.
Kaya yun, pag after nun, yun, naramdaman niya na ganun.
Na masakit na.
Hindi siya nakatulog sa gabi.
Dahil dyan sa sakit, dahil sa balikat mo na, hindi ka na makatulog?
Yung sama niya, kasi pakiramdam.
Minsan naiiyak na siya minsan kasi ano, yung braso niya nga daw,
Sakit.
Sakit.
kahit lagyan niyang lagyan ng Efficascent, hindi talaga.
Hindi natatanggal. Okay. Ganun talaga yun siya.
Kaya sabi ko, kailangan talaga yan ng bunso.
Saka na video. Kamusta na? Napataas mo na?
Tataas ng konti.
Wala lang siyang... Pero mas okay na siya na kaysa dati pag itataas mo, no?
Hindi na mataas.
Dati na pag ginanon mo, hanggang saan lang yan siya.
Ganito lang kanina pinataas mo.
Ganyan lang, ganyan. Oo.
Ganito lang.
Pag pinilit ko, ganito eh. Di ba na kanina pag pinilit ko siya, ganyan lang, di ba? Yan. No? Eh, ngayon, pwede na yun. Wow! <laughs>
Thank you na.
Okay na po.
Exercise mo siya ha.